Kasama sa E O yung hindi pwedeng bumili ngayon ng L G U or any government, Philippine government agencies ng bigas na imported. Anong nangyari kasi, kaya malaki din yung ating uh, stock sa N F A, ng man, si, dapat pwede tayo mag-dispose kung may bagyo o kaya may kalamidad. Ang problema, nung may bagyo, may kalamidad, hindi nakapagbenta ang N F A kasi ang presyo namin thirty-three. Ang gusto ng merkado, mas mababa at imported nakakabenta ng twenty-six. Kaya halos lahat bumili, alam naman niyo siguro niyan eh, yung mga L G Us nung kalamidad, bumili ng imported na, na bigas. So, yun ang isang E O. Then, uh, the another E O, hinihingi namin ng three billion fund for warehouse logistics and to procure storm damage palay o, o, sa fl- storm or flood damage palay. Uh, so hinihintay din natin yon. Plus emergency procurement of uh, warehouses nga uh, or uh, emergency lease. Ng, sa ngayon wala sa batas na pwede kaming gumawa niyan eh. Kailangan na yung pabid and baka tapos na yung ika nga tapos na yung harvest season bago magawa. Kaya hopefully within the next few days lumabas na yung E O para maka, maka, makagalaw kami ng kahit papano. So yun lang, uh, Mister Chair, uh, yun ang position ng D A as of the moment moving forward. Uh, thank you. And of course, we support ho lahat ng binanggit ni Speaker sa kanyang uh, opening statement today. And uh, I think uh, the D A is aligned naman with the thoughts of the Speaker uh, moving forward. And I think uh, ever since naman, uh, I, I would like to say na through the leadership of uh, Cong Mark Enverga and the team sa Agri, no, aligned naman palagi ang D A sa Congress eh. Di ba? Even yung last amendment ng R T L, aligned na aligned ang Congress and D A. Problema na yung mga major salient points na napaka-importante eh na-shoot down sa Senado, dun sa sa office nila Cynthia Villar, mga Senator Cynthia Villar. So, yun lang ho at uh, yun ang katotohanan, yun ang sitwasyon at uh, uh, hoping to have a good deliberation and change of ideas today. Thank you ho.